Gagawa tayo ng aircon. Ayaw umikot yung fan. Sira yung fan niya pero gumagana yung compressor. Ang brand niya, Carrier Optima. Gawin natin. Hapalitan natin siya ng capacitor. So, sira yung capacitor niya. Dito natin. Capacitor. Ang kanyang fan ay yan, walang galaw. Wala. Wala. Pero yung kanyang compressor, ayan, meron. Ayan, gumagalaw yung needle. Ayan, pero pagdating sa fan, wala. Ayan. Ito yung ikakabit natin bagong bili. Ayan, tingnan natin. Ito pa, tingnan nyo sa fan. Ito po kasi yung fan. Dapat to gagalaw yan. Ayan o, tanya, pumitik.
Hmm.
Ayan.
Yun.
Ito, wala eh. Wala siyang pitik. Ayan o. Wala. Hmm, wala. Ito, kahit saan nyo dalhin yan, pipitik yan. Ayan.
Hmm.
So, ang problema niya, ito sa fan. Kaya wala siyang binubugang lamig at saka hangin. Gawin natin. Capacitor. Ito po isang capacitor. Try natin ngayon kung gagana itong ah, like, ah, fan. Pakipatay po electric fan dito. Tapos pa sarado po ng pinto. Subukan nun nating palamigin. Subukan natin palamigin. Dapat na iikot yan. Yun, umikot na. So, ayan, patayin natin. Ayun o, tanya pag, ayan. Ayun, lakas na oh. Lamig agad.
Oo.
<laughs> Ano ba? Malamig agad.
Mabigat, oh.
<laughs> Binubuga niya na yung lamig.
Ang lamig na nga.
Opo. Ayan.
Anong number yan?
Ah, naka-on lang ho siya.
Ah, naka-on pa lang.
Tapos yung thermostat niya, number ten.
Hmm.
Ayan. eight. Lamig. <laughs> Ramdam ho natin. Lamig.
No.
<laughs> Ano, ramdam nyo agad, ano?
Oo, na.
Yan, so gumagana na po agad yung kanyang aircon ni Tito. Ayan, si Tito. <laughs> Ayan.
Dalawang kamay yan, ha?
<laughs> Dalawang thumbs up po yan. Yan ang sira. Sira po itong sa fan. Ayan. So ngayon, ang lakas na po. Wala po pala tong swing. Yung nagsiswing na gano'n.
Oo, nagaganon. Wala ba?
Uh, wala po.
Ay, ikaw na mismo magaganon siguro.
Ah, po, itututok nyo na lang sa inyo.
O, yan, malamig na, oh.
Ito pala may fan speed. Ayan, oh. Humina yung fan.
Hmm.
Oh. Pag gusto nyo lakasan, eh, lalakas yung fan.
Uh, malakas na. Bukas na.
Malakas po talaga. <laughs>
Ano ba ito?
Fan speed do.
Ah, ito. Low.
Pa para malakas yung ano, yung buga no.
Yung buga.
Ayan, nakalow po yan. Pagka hinay nyo, ayun, tanyo. Pakinig nyo yung motor, lumalakas.
Malakas na. Ayan, malamig na.
Hmm.
Dito lang naman sa parehong side.
Apo, dalawang gilid na lang po yan.
Ah, parehong side.
Ayan. Pantay po yan. Ito, marumi lang, lalaban lang.
Lalagay lang, lalagay lang na uli namin.